We are proud that we are producing icons and mga sa ngayon ay may mga pangalan na sila. Yung iba sa kanila ay mga managers, CEOs, COOs, and industry leaders. Yan. So, yan po ang role ni PUP to make a difference. Kaya talagang deserve po natin ang NPU. Di po ba? Palakpak naman! Deserve. Hindi po totoo na low performance kami. Tatalo sa amin. Kami talaga ang totoong universidad ng bayan. And we cater to the, sabi nga, even the marginalized sector, even yung mga nasa classes D, E, F, welcome yan sa amin basta deserving. Diba? So si PUP naman ay naghahanap ng mga bata din na deserving na gustong makawala sa cycle of poverty. Yan. But basta deserving. Kasi we are also after the mga bata na with the right heart and attitude. Diba? Kasi ang gusto namin yung seryoso talagang mag-aral at makakatapos. And nangyayari naman po yun kasi meron nga po tayong kwentong 12 pesos, di ba? So, <laughs> sa ganong halaga ng binabayaran ng mga bata, ay nag-e-excel sila at nagiging mga, hindi lang po national icons, but we call them global solutionists. So, ang bata kasi, tinetrain sa loob ng classroom na, oh, ba't ka ba nag-aaral? Para kumita lang? Yun lang ba yun? Dapat meron kang personal CSR. Alam niyo po yung CSR, Corporate Social Responsibility, di ba? So, bakit? Kasi you are a problem solver. Yan po ang niche namin. Kaya po, number 1 kami sa Job Street. Kasi ang bata hindi nagrereklamo sa sweldo, willing magsimula sa ibaba. Hindi maarte, hindi yung sobrang hirap utusan. Willing siya and humble siya na matuto. So, yun po yung this is what sets us apart, yung aming mga graduates. And alam namin yan kasi most of us here ay PUP graduate din. Magtaas nga ng kamay ang mga alumni dito. Oh, ayan, oh, isa na rin ako dyan. So, karamihan po sa amin ay mga homegrown PUPians din. Mga graduate din kami ng PUP. Kaya alam na alam namin ang kultura ng aming universidad. So, we are proud that we are producing icons and mga sa ngayon ay may mga pangalan na sila. Yung iba sa kanila ay mga managers, CEOs, COOs, and industry leaders. Yan. So, yan po ang role ni PUP to make a difference. Kaya talagang deserve po natin ang NPU. Di po ba? Palakpak naman!
Sir, hindi po totoo na low performance kami. So gusto naming baguhin yon. Diba? We have done our part and we know who we are, we know what we are, and we know what we are doing. Yan. Kaya nilalaban po namin yon. And then, dito naman po sabi, oh, community. Diyos ko, talagang wala akong masabi sa PUP pagdating sa community outreach and extension. Sige, ito, tapatan. Sino dito ang na-involve na sa community outreach and extension? Yan po, oh. Lahat kami. Even yung staff, nag-i-involve, di ba? So, very active nga tayo dyan. Actually, nung pandemic, ano ba yung quarantine tayo, tapos may mga nagtitinda? May community pantry po kami nung pandemic. So nakakatuwa that we are feeding also the nearby communities in PUP. We are proud of that. Actually, hindi naman unique na ang PUP. Parang tayo lang yata yung may ganon na university na may concern, may malasakit sa mga nearby barangays na kapitbahay mismo natin.